Tingnan mo ha. Pag puti naman ito, original. Pag kulay pink, fake.
Upat na?
Pogi, ma'am. Nakita mo boss, clear, white. Oh, ngayon, ibabalik natin para hindi masayang. Pagpalang araw po sa ating lahat mga kasabong. Bago ko po simulan ng topic content sa araw na ito, gusto ko po munang magpasalamat sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa munting channel ni Simpleng Sabungero. Sa mga kaibigan nating vlogger, sa mga silent viewer, lalong-lalo na po sa mga subscriber natin. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa munting channel ni Simpleng Sabungero. Mga kasabong, ang topic content natin sa araw na ito ay bibili po tayo ng original product na Doctor Blues B fifteen Night Owl. Nagre-request po ang ating subscriber. Kung makikita nyo po sa screen nyo, yan. Nagre-request po siya na bibilihan po natin siya ng original product. Kasi nagkalat daw po ang fake product ng Doctor Blues sa kanilang lugar. Kaya dahil papunta naman po ako sa Ipil, Zamboanga Sibugay ngayong araw, sinabay ko na po. Bali magbibiyahe po tayo ng isang oras mahigit papunta sa Zamboanga Sibugay, sa Ipil. From Payao, Zamboanga Sibugay to Ipil, Zamboanga Sibugay. More than one hour po ang biyahe natin. Oh, simulan na po natin magbiyahe kasi medyo malayo-layo pa. Po.
Kani ah? Night owl? Nani, sir?
Puti man siya.
Ito boss, bubuksan ko para makita mo kung original.
Kani lang imuha, ma'am? Unsa ni nga feeds nila, ma'am?
Pila daw?
Ito mama.
Tong, ikaw katakos? one four twenty plus one Kinsa nagtakos? Kulo ka kilo ta fifty? Dali na.
Dili. Sa ma'am, sa grower finish sir.
Ah, ground
Oh, nara.
Ito boss, tingnan mo ha. Pag puti naman ito, original. Pag kulay pink, fake.
Upat na? sixty.
Pogi, ma'am. Nakita mo boss, clear, white. Oh, ngayon, ibabalik natin para hindi masayang.
Ma'am, sir, ultra starter naman.
Yes, sir. Ito na mga kasabong, nakabili na po tayo ng Doctor Blues B fifteen Night Owl na nire-request ng ating subscriber. Papadala po natin sa L B C kapag nabayaran niya na po ito. Yan mga kasabong, kung makikita nyo, yan, nandito na po tayo sa J N T upang ipadala yung pinabili ng subscriber natin na original product ng Doctor Blues. Yan. O, paano mga kasabong, papadala ko na.
Dito ko na po tinatapos ang topic.